Guys, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa ating mga kababayan dyan na sa Pilipinas. At kung willing kayo mag-apply dito sa Taiwan, uh, magsishare ako ng aking idea kung at least mayroon kayong idea na gusto nyong pumunta dito at mag-apply bilang isang caregiver. Uh, o open po yung agency namin sa pag-apply bilang isang caregiver, caregiver. At kung uh, may lakas loob kayo na pumunta dito at uh, Uh, paghandaan niyo to, isa sa mga requirements bago kayo mag-decide ng mag-apply dito sa Taiwan. Una po yung requirements natin ay ang passport. Yes, pag wala ka pang passport uh, at, at nagbabalak kang pumunta dito sa Taiwan, uh, kumuha ka ng passport or or mayroon kung or mayroon ka ng old na passport at gusto mo eh, at na-renew mo na, hinahanap yung old passport mo at saka yung new passport mo. Pangalawa, yung N B I, yung multi-purpose yung kunin nyo. Kung sa ganun, eh, ito ay double purpose na at magamit nyo ito kahit sa, kahit sa ano nga requirements. Yes, pangatlo yung birth certificate. Kailangan na ihanda mo din yung birth certificate mo. And pang-apat, marriage contract. Kung ikaw ay kasado, hinahanap itong yung marriage contract nyo. At ang panglima, Sinumar. Kung ikaw yung single, Uh, kumuha ka ng Sinumar. Pang-anim, yung Form one thirty-seven, kung ikaw yung uh, high school grad-, graduate. At kung ikaw naman ay college graduate, hinahanap po yung transcript of record sa, sa, sa school kung saan ka nag-graduate. Pangpito, ito yung high school, uh, high school diploma or college diploma. Hinahanap din ito sa agency once nga nag-apply kayo. Pang, pangwalo, yung voter certificate. Uh, kailangan ihanda mo yung voter certificate mo. Kailangan din ito with receipt. May, may, kailangan mayroong resibo kung sa hinahanap din yung resibo or, uh, voter's I D. Either sa voter's I D or voter certificate pwede. Then pangsyam, yung E R I G. Ang yung E R I G na requirements, makuha mo ito sa P O E E. Yeah, yes, doon kayo po kumuha ng E R I G nyo. Pang sampo, is is or U M I D I D, kailangan kumuha kayo ng is is U M I D certificate. Requirements din ito. Uh, labing isa, yung, um, P U S. Uh, yes, hinahanap itong P U S. Then, makikita mo ito sa, um, makikita mo itong requirements, doon mo makukuha ito sa P O E E. Uh, labing dalawa, uh, any I D, yung mga old I D nyo, hinahanap yan uh, during your elementary or high school. Uh, four pieces of old I D, hinahanap po yan, high school or company, or either, uh, PhilHealth ten, uh, ten I D, hinahanap din yan.
Labing tatlo, Pag-ibig number. Requirements din ito, Pag-ibig number. Labing apat, yung is is history and the contribution. Uh, print, i-print out mo ito. Hinahanap din ito. Then, labing lima, yung B O I, uh, travel uh, uh, R E C. Ito yung uh, i- dapat mo din ito i- i- i-prepare. Uh, pagkatapos ko nito, yung lahat ng uh, labing siyam na requirements, eh, i-show ko ito kung sa ganun pwede nyo i-screenshot or i-pre, i, i- or igawa ng listahan yung mga requirements. Yes, labing, uh, labing anim, vaccine certificate. Kailangan yung vaccine certificate mo, itago mo yan pag mayroon kang uh, vaccine certificate at nagbabalak kang pumunta dito, kailangan itago mo yan. Ma- malaking tulong yan. Labing uh, pito, yung birth certificate of your child with receipt. Kailangan mayroon siyang resibo kung mayroon kang anak. Kaya kailangan yung mga birth certificate niya, uh, kunin mo at um, i-prepare mo ito kung sa ganun ay pwede mo magamit dito sa pag-apply sa Taiwan. Labing walo, yung old contract mo. Kung ikaw yung ex-Taiwan na pumunta ka na dito at gusto mong bumalik, kailangan hinahanap yung old contract mo kung kung isa kang ex-Taiwan. Pero kung first, uh, first timer ka, hindi ito hinahanap. Uh, then, O F W info sheet. Yes, hinahanap din itong O F W uh, info sheet. Doon yung makuha ito sa P O E E. Labing siyam, uh, the last, medical with vaccine. Vaccine. Um, mahigit uh, five thousand five hundred yung magasto mo sa medical mo. Shoulder mo itong gasto. Lahat ng mga gastuhin mo dito sa Taiwan, uh, shoulder mo talaga, ikaw yung uh, gumagasto, hindi yung agency. Uh, sa susunod natin na topic, itatap, itapik natin ulit kung magkano yung gasto natin, no, kung magkano yung nagasto ko dito na pumunta sa Taiwan. Uh, sana nagustuhan nyo itong itong uh, vlog ko. Kung nagustuhan mo ito, huwag mong um, kalimutan na mag-subscribe sa aking channel kung sa ganun ay sa mga bagong update ko at sa mga bagong um, video ko, uh, malalaman mo once nga nag-upload ako. Ngayon, um, ipapakita ko sa inyo yung isa sa um, yung mga uh, surrounding dito sa Taiwan na pwede mo i- um, mapuntahan kung during your day off or maganda yung mga pasya, marami silang pasyaran at um, malinis yung paligid nila dito. Yes, uh, napaka-peaceful talaga, as in uh, safety ka kapag nandito ka. Thank you for watching. Huwag kalimutan i-subscribe at um, i-like ang aking uh, YouTube channel. Thank you so much. Maging maingat po ang lahat at huwag um, pabayaan ang sarili, mahalin ang sarili at uh, uh, huwag mong pababayaan. May God bless us all. Thank you.
Mamaya na tayo. See, very, very nice right now. I can see the water. Akong, akong Lola and Kuya Andy. Hi. Hi. 谢谢。Habang nagwa-warm up, yes, lakad-lakad. Okay. Uh, to show.